Ito yung tinabasan natin. Ang lawak na tabasan natin yun. Mga saging natin. Oh. Ang ganda no. Sunod-sunod yan. Ay nako. Lakas ng ulan. Sa launa na. Alright. eleven thirty-one. Lapit na pala natin kunin tong. Yan. Malapit na naman. May dalawa siyang sibwal. Natin. Tapos, wala ng puso. Yan, malaki din, no? What's up mga ka-farmers? So, ito na yung day nine guys. Magkatabas tayo ulit. Nakabili na tayo nung ano eh, nasi-, nasira dito. So, sana tumagal. Dalawa na yung binili ko sa kanya na gano'n eh. Yung gear. So, yan. Pahinga lang ako konti. Pupusuan natin yung ating ano dito. Tordan na namunga na. Mga ano, gabi oh. Yung tubuan na naman ng damo. Malapit na pala natin kunin tong ano eh, tordan eh. Siguro mga isang linggo na lang ano. So, medyo maganda ng bunga nito guys. Medyo mahaba-haba na siya. Yan. Baba lang din ano. Ang ganda na ng susunod na mamunga oh. Kukunin natin sa susunod. Malapit na naman. Ito na yung tiniba natin dati oh. Na ang ganda ng bunga niya. Ngayon, ito na yung susunod. Ang ganda oh. Oh. Marami nga lang talaga namatay. Ayan. May dalawa siyang sibwal. Ngayon, nilipat natin sa susunod oh. Ang ganda. Oh, may isa pa pala dun oh. Tingnan natin kung tumubo na yung tanim ni Papa na luya. Ang galing ko naman ito. Oh, pwede na pala to. Oh. Medyo nang iwi. Yung tinaniman niya eh. Ayun, oh, tumutubo na oh. Pag tumigas yan, okay din yan. Sa natin, tapos wala ng puso. Bayin na natin yan. Ano? Hmm.
Ito na oh. Saktong pangkain. Alright. eleven thirty-one A M. Ito po yung natabasan natin oh. Ang gilid. Ang ganda sa may malaki na ano na yan, palkata. Yan lang dati natabasan natin. Pag ganun siya. Ngayon ito, nandito na tayo. Malapit na tayo sa may mga nyog na yan, oh. Kain muna tayo guys. Taba ng saging dito. Oh, mainit. Gumaganda talaga yung saging pag natatabasan. Tumataba guys. Hmm. Gusto mong gusto ng nyog pag malinis, mabilis lalaki. Dalawa yan oh. Ayan na oh. Taas natin. Hindi tirahin natin mamaya. Ubi oh. Laki ng baging. Yung inispira natin oh. Naninilaw na. Parang mamumuso na yun oh. Ito na na-spray natin oh. Dito tayo magtatanim ng sili. Dahil pang trabaho to, lilinisin natin to. Ito na yung torda natin dito sa inispray no. Lapit-lapit na rin. Sa linggo. Pwede na to. Liit. Liit ng bunga niya no. Pero mabintog. May mga ililipat na rin tayong ano, sibol niya. Kain muna tayo at tanghali na. Yung mga nyug natin no, kawawa. Sa launa na. Uulan pa yata oh. <laughs> Grabe dun oh. Napakadilim. Pero okay lang din para kan, lumambot yung damo na tatabasin. Lakas ng ulan. Tayo rito. Sana hindi mabasa yung ating grass cutter dun sa taas. Lakas pa ng hangin, no? Ay, nako. Dito na po tayo sa medyo taas. Ang gaganda po ng mga saging natin dito. Oh. Ayan. Dito nga lang medyo madalang pa.
Doon na tayo sa may mga nyog na malalaki. <laughs> Malapit na. Doon pa tayo sa may taas na yun, oh. May kawayan. Yung pinakadulo. Siguro pag naihanggan ko yan guys, dalawang araw na lang ano. Ito na lang eh, malawak to eh. <clears throat> Tapos medyo makapal. Pero estimate ko yan, mga dalawang araw pa yan. Kasi to, may tatusog na natin yan doon. May dulo na yan. Maigsi na lang naman eh. Alright. four fifty-seven guys. Hapon na naman tayo. Ito yung tinabasan natin. Naiabot ko na siya doon. Ganyan. Lawak na tabasan natin yan. Yun naman yung mga saging natin ha. Ang ganda no. Sunod-sunod dyan. Puputol-putulin ko lang itong mga ano na to. So yun guys, dito na rin natatapos ang aking vlog ngayon. Day nine. Eh nung day eight natin eh, hindi naman tayo buong araw nagtabas nun, di ba? Kasi nga nasira yung ating kwan, mower. Malapit na sana eh. Pero yun, malawak naman tapos natin yun. Bumawi tayo. So yun lang po. Like, share, and subscribe po sa mga hindi pa nag-subscribe sa ating channel. Yun, update na po tayo ulit bukas. Tatabas po ulit tayo. Yun lang po, bye bye.